Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-T H ukol sa kanyang katanungan tungkol sa mga deposito kung ang mga ito ay lagi nga bang balot ng semento. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, sadyang napakakaraniwan na kapag ating nadatnan ang mahalagang bagay na tinago ng mga sundalong Hapon, ang mga ito ay balot ng semento. Maliban dito, ang sementong nakabalot sa deposito ay napakatigas o napakahirap basagin. Ayon dito sa komento ng ating ka-T H, meron siyang nais itanong tungkol sa mga depositong tinago ng mga sundalong Hapon. Nais niyang malaman kung ang bawat kahon na kanilang tinago, maliit man ito o malaki, ay nakabalot ba ito ng simento. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, umpisahan natin sa pagsagot sa katanungan ng ating ka-T H. Ang aking kasagutan dito ay hindi lahat ng mga deposito na tinago ng mga sundalong Hapon ay balot ng simento. Base sa aking mga karanasan, may mga depositong nakasilid lamang sa mga ordinaryong containers o lalagyan. Pero ano nga ba ang dahilan kung bakit may mga deposito na sadyang binalot ng mga sundalong Hapon ng semento? Ang aking nakikitang pinakadahilan kung bakit binalot ng mga sundalong Hapon ang kanilang tinagong mga kayamanan ay para mas magiging mahirap ang pagkuha sa mga ito. Bilang isang halimbawa, kung ating nadatnan ang deposito sa isang malalim na hukay at ito ay nakasimento, mahihirapan tayong iahon ito sa ibabaw.
Maliban dito, ang mga sementong ginamit ng mga sundalong Hapon bilang pangbalot sa deposito ay isang kakaibang uri ng sementong napakatigas basagin. Muli nating balikan ang komento ng ating ka-T H dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan. Ang aking kasagutan dito sa katanungan ng ating ka-T H ay hindi lahat ng mga deposito na tinago ng mga sundalong Hapon ay balot ng simento. Sapagkat base sa aking mga karanasan, may mga depositong nakasilid lamang sa mga ordinaryong containers o lalagyan. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Pongpen Esla, Jovet Fornoles ng Bicol Camarines Sur, Raymond Oret ng Southern Leyte, Gwenhana Lumayno, Jerry Curativo ng Tagum City, Davao del Norte, Cerolod Bayarcal ng Barili, Cebu, Lorenzo the Third Ripalda. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.